Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Patuloy tayo sa pagdiriwang ng ating ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon Jesucristo. At ngayong ikalawang linggo ng panahon ng muling pagkabuhay ay tinatawag din natin itong linggong ito ng Mabathalang Awa, no? O Divine Mercy Sunday. No? Ito ay may kaugnayan doon sa tinatawag nating isang katangian ng Diyos, no? O isang pangalan ng Diyos, no? Walang iba kundi awa. No? Sa mabuting balita ayon kay San Juan, nakita natin kung paano si Jesus ay napakita sa kanyang mga alagad at ang sinabi niya, ang kapayapaan ay sumainyo, o sumainyo ang kapayapaan. Napakagandang balikan ng ating buhay, ang ating mga bukang bibig sa araw-araw. Tayo ba'y mahilig na mag-wish ng kabutihan sa ating kapwa? O baka naman lagi tayong merong self-talk, no? Na kung ano-ano ang sinasabi natin o hinahangad para sa ating kapwa. Magandang isipin natin at tanggapin kung tayo man ay nangangailangan na magbago ng mga bagay-bagay na sinasabi sa ating kapwa, o mag-ito man ay sabihin natin sa kanila o yung nasa isip lang o nasa puso natin. Sumaatin nawa ang kapayapaan, no? Kapayapaan nagmumula kay Jesus na muling nabuhay. At gayon din tayo tinatawagan ni Jesus na manalig sa Kanya. No? Katulad ni Tomas na pagkatapos na siya'y mapakitaan ni Jesus, eh, talagang nagsabi, Panginoon ko at Diyos ko. No? Kung tayo babalik doon sa pitak, paksa ng awa, no? Maganda ding tingnan kung tayo ba'y marunong umunawa sa kapwa. Sinasabi ng iba na itong unawa ay mula sa dalawang salita, una at awa. No? Maganda na lalo na ngayon, panahon ng muling pagkabuhay, mabuhay nawa muli sa atin yung tinatawag nating pag-unawa. Pag-unawa sa ating sarili, pag-unawa sa ating kapwa. Ito ay isang katangian ng isang tagasunod ni Jesus, marunong umunawa. Ito rin ay isang katangian ng isang tao na mayroong pag-asa. Sapagkat kapag ang isang tao ay umuunawa sa kanyang kapwa at sa kanyang sarili, alam niya na sa kabila ng lahat ng mga pagkukulang marahil, ay meron laging ikalawang chance, no? O ikatlo at ikaapat, no? Na sana sa ating buhay lagi tayong pamayanihan o pagharian ng kakaibang galak na tayo dahil sa ating Panginoon Jesucristo muling nabuhay, at nawa itong kagalakang ito ay maisali natin sa pagpapakita ng awa sa ating kapwa. No?
At sa ating sarili din, kasi kung minsan may mga tao na hindi marunong umunawa sa sarili, hindi marunong magpatawad. At gayon din sana sa ating kapwa, sapagkat napakarami ng mga tao na siguro dahil sa iba't ibang dahilan, oo po, pero may mga tao may mga mental health situations dahil kung minsan hindi nila nagagawang ilabas ang kanilang sama ng loob o di kaya hindi nila na-articulate, no, yung kinakailangan na kanilang isiwalat, no, sa kanilang damdamin. At sana ito ang maging tularan natin, no, ang ating mabathalang awa, ang ating Panginoong Hesus na laging maawain sa lahat sa atin, laging handang magbigay ng second chance dito sa lupang ibabaw. Pagpalain tayo ng Diyos.